Sa kasalukuyan, patuloy na umuunlad ang industriya ng pelikulang Pilipino sa kabila ng mga hamon gaya ng pandemya, matinding kompetisyon mula sa dayuhang pelikula at pagbabago sa paraan ng panonood ng mga tao. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, social media at digital platforms, mas naging abot-kamay ang paggawa at distribusyon ng mga pelikula sa mas makalawak na madla.
Sa mga nakaraang taon, lumakas ang industriya ng indie film sa Pilipinas. Masining at may lalim ang karamihan sa mga ito, na madalas tumatalakay sa hindi pangkaraniwang paksa o isyung panlipunan na bihirang bigyang pansin sa mainstream cinema. Ang mga halimbawa nito ay tulad ng Fangirl noong taong twenty twenty na isang psychological drama tungkol sa isang obsessed na tagahanga at ang kanyang idolo. At ang isa pang halimbawa ay On the Job: The Missing Eight noong taong twenty twenty-one, isang pelikulang may temang pampulitika na kilala sa Venice Film Festival. Dahil sa mga film festivals gaya ng Cinemalaya, QCinema, Cinema One Originals at Pista ng Pelikulang Pilipino, mas nabibigyan ng pagkakataon ang mga bagong filmmaker na ipakita ang kanilang talento sa larangan ng pelikula. Dahil sa pandemya, nagbago ang paraan ng panonood ng mga Pilipino. Bukod sa mga sinehan, naging popular ang panonood ng pelikula sa mga online streaming platforms. Ang mga halimbawa ng online streaming platforms ay iWantTFC na nagpapalabas ng mga pelikula at serye mula sa A B S C B N. At ang isa pang halimbawa ay Netflix Philippines na may malawak na koleksyon ng mga lokal at dayuhang pelikula. Ang mga halimbawa ng mga sikat na pelikulang Pilipino sa streaming platforms ay tulad ng A Very Good Girl noong taong twenty twenty-three na isang revenge thriller na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Dolly De Leon. At ang isa pang halimbawa ay Rewind noong taong twenty twenty-three na isang pelikulang sumasalamin sa kahalagahan ng pamilya. Ang digital platforms ay nagbibigay daan upang maabot ng pelikulang Pilipino ang mas maraming manonood sa loob at labas ng bansa.
Ikatatlo, ang muling pagbangon ng Metro Manila Film Festival at sinehan. Matapos ang matinding epekto ng pandemya sa mga sinehan, muling bumalik ang sigla ng pelikulang Pilipino sa pamamagitan ng Metro Manila Film Festival or M M F F, na patuloy na tumutulong sa pagpapalakas ng lokal na industriya. Ilan sa mga matagumpay na M M F F film kamakailan, ang pinamagatang Rewind twenty twenty-three, ang pelikulang may pinakamalaking kinita sa kasaysayan ng M M F F, na may mahigit na nine hundred million sa box office. Sumunod, ang Mallari twenty twenty-three, isang historical horror film na pinagbibidahan ni Piolo Pascual. Sa kabila ng matinding kompetisyon mula sa Hollywood, Hollywood film, nananatili ang suporta ng mga Pilipino sa sariling pelikula, lalo na sa panahon ng M M F F. Ikaapat, pagkilala ng pelikulang Pilipino sa pandaigdigang entablado. Sa kasalukuyan, maraming Pilipinong filmmaker at artista ang nakatanggap ng pagkilala sa International Film Festival. Ang ilan sa mga pelikulang Pilipino ay ginawaran ng mga prestihiyoso na parangal sa Cannes, Venice at Sundance Film Festival. Mga Filipino filmmaker na nakilala sa buong mundo: una, On the Job, The Missing Eight, twenty twenty-one, si John Arcilla ay ginawaran ng Best Actor sa Venice Film Festival. Ikalawa, Triangle of Sadness, twenty twenty-two, isang pelikulang may partisipasyon ni Dolly De Leon na nakatanggap ng Golden Globe nomination. Ang lumalawak na presensya ng pelikulang Pilipino sa pandaigdigang industriya ay patunay na talento at galing ng mga Pilipinong filmmaker at artista. In conclusion, ang industriya ng pelikulang Pilipino ay patuloy na sumasabay sa modernong panahon sa pamamagitan ng paggamit ng independent film, digital streaming platform, pagbalik ng sinehan, at pag-abot sa international market. Sa hinaharap, asahan natin ang mas marami pang dekalidad na pelikulang Pilipino na hindi lamang nagpapasaya kundi nagbibigay rin ng mas malalim na kahulugan sa ating kultura at pagkakakilanlan bilang isang bansa.